Itong siopao nila dito. Mmm. Isang beef mami. Grabe, sobrang solid na ito.
What's up guys? So nandito nga tayo ngayon sa Kaibos Shanghai Fried Siopao na located nga sa four five four A Mabini Street, Poblacion, Caloocan, Metro Manila, na nagsiserve nga ng masasarap na pagkain. At ito nga yung menu nila na pwede nyo pagpilian. Meron silang silog meals, House of Specialty, a la carte, at meron nga rin silang mga drinks dito. At ito sila nanay na magsiserve sa inyo. At sakto nga pagdating ko ay kaluluto lang ng fried siopao nila dito. At ayan na nga, tinitignan na nga ni nanay kung okay na yung fried siopao na niluluto nila dito. At sa halagang thirty-five pesos mo nga, eh matitikman mo na yung special siopao nila dito dahil masarap nga daw to kahit walang sauce. At hindi lang yan ha, dahil pagpunta namin, eh marami talagang umu-order dito sa kanila. At ito nga yung beef mami nila rito sa halagang eighty-five pesos. At ito naman yung chicken alamax nila sa halagang ninety-nine pesos. At kasama nga rin pala tong tapa silog sa halagang ninety-nine pesos din. At ito nga yung ilan sa mga in-order natin. Meron nga pala dyang bulalo at meron nga rin pala silang sisig na tinitinda rito.
So yun, what's up mga tol? So nandito nga tayo ngayon sa Kaibos Shanghai Fried Siopao para tikman yung bestseller nila dito na siopao. Ayan mga tol, oh. Sa halagang thirty-five pesos mo, meron ka ng ganito kalupit at kasolid na siopao. So titikman natin at alamin natin kung ano yung palaman nito sa loob. So ito na, the moment of truth mga tol. Grabe oh. thirty-five pesos, meron ka ng ganito kasolid na siopao. Take note mga tol, hindi na kailangan ng sauce nito dahil masarap to kahit walang sauce. So tikman na natin. Mm. Grabe. Legit nga talaga na sobrang sarap niya kahit wala siyang sauce. Mm. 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 Love. Grabe pa. At kung may masarap nga na siopao, eh dapat meron ding masarap na mami. Kaya umorder nga ako dito, yung best seller nila dito. Ayan mga tol, oh. Sa halagang eighty-five pesos, meron ka ng ganito rin kasolid na mami. Ayan oh. Ito yung susunod natin titikman. Ayan. Kita nyo naman yung laman niya, no? Sobrang lalaki ng laman niyan sa halagang eighty-five pesos. Ayan oh. O, tikman na natin guys. Grabe, napakasarap nga rin nito. It's legit. Ayan, oh.
At syempre, sasabay natin yung siopao. Yan o. Mm. At napakabisang beef mami. Grabe, sobrang solid na ito. At hindi nga lang pala siopao yung meron dito. Kung naghahanap nga kayo ng silog meals, eh meron nga rin pala sila dito. Meron nga sila dito na chicken alamax na sa halagang ninety-nine pesos. Ayan, oh. At meron nga rin pala sila ditong sisig na pampulutan, pangkainan, ayan, oh, sa halagang one hundred twenty pesos. Meron ka ng ganito ka-solid na sisig. Kung nagkikrave ka nga rin sa chicharong bulaklak, eh meron din sila dito. Sa halagang one hundred fifty pesos, meron ka ng ganito ka-solid at ka-crispy chicharong bulaklak. Chicken alamak sila dito na ninety-nine pesos. Ayan. So, tikman na natin. Grabe, tsura pa lang nito, crispy na eh. Oh. Sasaw natin sa toyo na may kalamansi. Grabe. At tikman naman natin ngayon ng may kasamang rice. So, sasaw ulit natin. Toyo't kalamansi. At sabayan natin ng fried rice ulit dito. Sabayan natin tong egg nila dito. Grabe. Lasang lasa, lasang lasa mo talaga siya. Tapos yung pagka-crispy ng lechong kawali. Goods na goods.